Kita mo kanina ang sinasabing kinopya. Kung totoo ito, eh, di ba partner, hindi maganda.
Mm. Mm.
It's isang malaking ano to, kasalanan.
Ganon?
Oo, eh, gagamitin mo pa yung budget ng taong bayan. Oo.
Okay. Actually, tingin ko, sa content siguro, pagbibigyan ko na.
Sige. Di ba, okay, partner,
Mm.
yung ano, oh, yung kahulugan.
Mm.
Oo.
Sa contents muna tayo. Kung may plagiarism.
Sige, okay. Oo.
The way I see it, okay, partner.
Ako hindi ko nabasa yung ano yun, yung isa, yung kay Ranton. Oo.
Actually, wala din naman akong kopya, pero may nakita ko synopsis niya. Parang, ayan, oh, yung synopsis niya kasi, ang lumalabas.
Oo, ayan. Parehong-pareho?
May dalawang magkaibigan. <clears throat> Si Ollie at saka si Wormy.
Oo. Okay.
Tapos, marami silang adventure.
Mhm.
Diba? Marami silang adventure na kinasusuungan.
Oo.
Diba? Book 2 na to eh. Tapos, meron silang nakita na Bluebird family na yung kanilang bahay nasira ng storm?
Oo.
Basta na-damage eh. Ah, no.
Oo.
In a damaged tree. So, hindi ko alam kung storm to, okay?
Okay. Oo.
Okay, na-damage yung kanilang bahay.
Oo. Yan yung libro ni Oo, yan yung libro ni ano yan?
Tama ba? Living in a damaged tree. Yan. Ni Andy Ronton.
Ranton. Okay.
Oo, diba? So, gusto nilang gawa ng bahay. Kasi siyempre, di ba yung mga ibon, kahit na yung damage din na yun, tapos doon na talaga yung pugad nila, parang ang dating nila is gusto nila doon pa rin. Diba?
Ah, okay.
May ganun eh, di ba?
Oo, oo, ayaw nilang oo.
Ay na lang lumipat, di ba? Hanggat andun yung tree, doon pa rin sila.
Oo. Parang territorial ano sila, di ba? Oo.
Oo, di ba?
Oo.
Nandun yung pamilya ni Bluebird.
Okay.
Ngayon, naawa si Ollie saka si Wormy.
Oo.
So, sabi nila, gagawa sila ng bagong bahay para sa kanila.
Okay.
Pero at that time, parang hindi welcome dun sa kila Bluebird yung bagong bahay.
Ah.
Yan. Eh, paparating na yung storm.
Oo. Oo. Kasi sa ibang lugar sila gagawa ng bahay.
Actually, hindi ko na alam. Basta sabi niya, <laughs> yung build house.
Oo.
Okay? So, most probably, hindi nila gusto yung bagong bahay dahil sanay sila doon sa bahay nila.
Okay. Oo. Okay.
Yan.
Oo.
Eh, may paparating na storm. So, dangerous yun sa kanila. Kung hindi kayo lilipat sa mas matibay-tibay na bahay, hindi kayo safe dyan.
Oo.
So, hanggang doon lang yung kwento, synopsis pa lang, partner. <laughs> Hindi ko mabigay yung ending.
Oo.
So, still, ang pinag-usapan din pa rito is helping and friendship.
Okay.
Okay? So, ang nakita ko naman dito kay VP Sara, isang kaibigan,
Yung isang kaibigan.
Tingin ko medyo siguro pareho ng concept. Owl pa rin, bird.
Oo.
Pero it's generic eh. For me generic ang owl.
Oo.
Eh siguro maganda yung picture ng Keronton, eh di i-copy ko yung idea, but not the kwento.
Oo. Oo. No.
Diba?
Oo.
Kasi ang nakikita kong kwento dito kay isang kaibigan, yung kwento ng buhay nila Sara.
Okay. Pati ni.
Ng Pamilya Duterte.
Oh, kasi parang itong libro na sinulat ni VP, ayon sa mga kasama natin sa newsroom, eh ang ano daw, ang ano rito, ang konteksto partner, ang laman, ang kwento, ay parang sa bandang huli, parang iniwan siya. Iniwan yung kanyang ano to, kaibigan. Oo. Matapos silang ano to, magtulungan. Lalo tigit nung panahon na may bagyo.
Iniwan siya ng maraming kaibigan.
Oo, parang ganon.
Kasi ang mga kaibigan niya lumalabas ay sila Uwak, Tikling, Kalapati, at saka si Loro.
Okay. Oo.
At marami pang ibon siyang kaibigan.
Oo.
Itong si Kwago.
Oo. Nasa bandang huli, iniwanan siya.
Nasa banda, oo, nung kumbaga sa panahon ng sa panahon ng pagbagyo, kalamidad, hindi siya tinulungan ng ibang kaibigan niya, nag-alisan.
Oo. Oo. Nag-alisan.
Isang kaibigan lang natira. And that's ano, si Loro.
Si Loro.
Mm-mm.
Ayun.
Diba?
So, parang may kahawig nga.
Generic naman kasi yung kwento.
Oo.
Eh kahit naman ako tungkol sa pagkakaibigan at gagamit ako ng animal,
Oo.
pwedeng same concept, pero it doesn't mean na kinopya ko siya.
Oo. Oo. So, may plagiarism ba doon, partner?
For me,
Oo.
hindi wala.
Wala.
Kasi sabi ko very generic yung kwento.
Oo.
Hindi mo masusolo yung kwento about friendship.
Mm-hmm.
Hindi mo rin masusolo yung character mo na owl.
Correct. Correct. Tama.
'Di ba?
Oo.
So, kanya-kanya naman yan. Iba naman yung pagka, ito kasi, lumalabas kasi dito.
Ay, kung... Oo.
Iniwan sila. Nung panahong sagana sila, lahat ng mga ibon nasa kanya.
Oo. Oo.
Para sila noon. Nung panahon ni Pangulong Duterte, lahat
Nandun.
ng politiko, pati troll, pati bashers, nasa kanila.
Oo. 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 Pati mga congressman.
Di ba? Nung nawala na, di ba, parang tag-unos, nagliparan na yung mga ibon.
Oo. Oo. Kanya-kanya na nagsipagtalunan.
Kanya-kanya na.
Iniwanan na sila.
Isa lang ang natira.
Oo. At yun ay si...
Ay, pero hindi ko alam. Si Harry Roque. Si Attorney Harry Roque, tingin ko. <laughs> Diba? <laughs> Pwede.
<laughs> Hindi nandyan pa si ano to, si Senator Bong Go.
Diba? O di dapat hindi lang isa palang ibon.
Oo.
Hindi lang si Loro.
<laughs> Si Senator Bato.
Kasi feeling ko tuloy yung Loro, si Attorney Harry Roque.
Oo.
Attorney Harry Loro. <laughs>
<laughs>
Di ba? Hindi siya kasi Atty.
Oo.
Harry Roque yung medyo maingay eh.
Oo. Oo.
Baka yun. Baka pinapatungkulan niya yun.
Oo.
O di dapat magpa-thank you pa si Atty.
Kaya naman, oo.
Harry Roque if he is their loro.
Correct. Kung siya ang tinutukoy rito na hindi sila iniwan.
Di ba? Oo. Oo, di ba? Hindi sila ini.
Oo. Kumbaga parang siya lang ang nagpakita, partner, na na tunay na kaibigan.
Oo. Oo.
Oo.
Di ba?
Yung kahulugan ng salitang kaibigan.
Mm.
Oo, parang ganon.
Yes.
So, para sa iyo, partner, wala ka nakikita ano to.
Oo. Sa akin, oo. Pero may iba akong issue, partner.
Oo, oo.
Kasi siyempre ang tanungin natin, sino ba talaga ang sumulat nito?
Oo.
Okay, gaano ba kalalim magtagalog si VP Sara? Kasi mga Tagalog dito, medyo malalim.
Oo.
Diba? Tulad nung ano, pagyabong.
Nako.
Diba? Makasama nating hihintayin ang muling pagyabong ng iyong mahal na puno ng mangga.
Nako. Oo.
Diba? Tapos ano pa ba?
Mm.
Meron pang isang mali dito, partner. Ito, sure ako mali. Hindi man ako ganun kagaling, pero may mali.
Mm.
Ito. Basahin natin na page 2.
Mm. Page 2. Sige.
Okay, sabi niya, ayan, sige.
Buksan nyo sa page 2. Mga bata, buksan nyo sa <laughs> page 2.
Ay, hindi bata.
Oo.
Mga nanay!
Correct.
Kasi hindi man babasahin ng bata to. Mga nanay, basahin niyo sa mga anak niyo ang page 2.
Okay.
Ang mga nanay na sinabi ni VP Sara na siyang mga butante.
Oo.
Diba?
Na siyang, ano to, makakakita, mapapansin yung kanyang pangalan nandun sa libro.
Hindi lang pangalan.
Pati mukha niya.
Pati.
Oo.
At merong phrase.
Sino?
Siya ay,
Sino si
siya ang tunay na kaibigan. Meron siya ni partner sa may kanyang pangalan eh.
Sa baba.
Wait, tingnan natin.
Oo, sa baba.
Hanapin nga natin.
Oo. Eh, siyempre, normal naman yan para sa isang libro na nandun yung ano, partner, yung larawan ng ano to, manunulat, ng author.
Tingnan mo nga, tingnan mo nga. Pero alam mo na yung, alam mo na tema nun. Lalagyan mo na ito ang isang tunay na kaibigan o isang kaibigan.
Oo.
Alam mo na ibig sabihin nun, partner. Ito. Kasama ito ang siguradong hindi tama.
Mm.
Kasama sila uwak. Dapat sina.
Oo.
Diba? Kasama sina uwak, tikling, kalapati, loro, at marami pang ibon.
Mm. So,
Yun, ano, mga petty-petty, pero dapat makorek kasi bata ang magbabasa with the parents.
oo. Oo. So talaga sabi mo nga partner kanina, medyo duda ka baka si, oo, kung talaga bang si VP Sara ang nagsulat.
Oo.
Nagtatanong lang.
Oo. Nagtatanong lang.
Kasi malalim eh.
Oh, kasi oo, malalim na. Pero sa napansin at napuna mo, eh baka talagang si VP. Kasi hindi naman siya, no, kasi hindi naman talaga siya ganun ka ano to eh.
Kasi may mali.
Fluent sa Tagalog.
Saka maliban dito, may sinulat na ba siya? Writer na ba siya talaga? Kasi, di ba?
Oo. Eh, malay natin, baka may mga sinulat din siyang mga libro na dati. O, dun sa Davao. Hindi natin alam eh, partner. Oo. So, anyway, so again, sa iyong opinion, walang plagiarism.
Sa akin, hindi. Hindi naman. Hawig siguro, pati kulay. Kasi medyo hawig yung kulay eh.
Oo.
Baka nga dun inano eh.
Oo.
Baka nga dun medyo pinattern.
Oo.
Pero yung kwento, I think na generic kasi.
Mm.
Saka, hindi naman siguro naramdaman ni Andy Ronton yung pag, ano sa kanya, yung pag-iwan ng mga kaibigan <laughs> katulad na naranasan ng mga Duterte.
Mm. Oo. Iba naman yung hugot siguro ni Ate.
Diba? Personal experience, sasabi ni Senator ni VP Sara, hindi yan plagiarism, personal experience yan, no?
Mm.
Wala makakatalo sa personal experience. Oh.
Ibinuhos ko lang rito sa libro ang sama ng loob ko.
Ang sama ng loob ko. Oh. Hindi naman din yun ang ramdam ni Andy.
Oo. Oo. Lalo na daw ngayon, meron siyang naamoy na gusto siyang tanggalin, partner.
Partner?
Oo.
Oh, sabi naman ng mga taga-loob, taga-house, wala naman daw silang binabalak.
Gusto siyang ma-impeach. Oo. Mm-hmm.
Ito lang ah, kung totoong walang binabalak, let's wait and see.
Oo.
Diba? Kung wala naman talaga binabalak, bakit ito pinapaingay?
Mm-hmm.
Okay? Bakit ito pinapaingay? Kung wala talaga ha. Kasi ang dami-dami pinapaingay nung kampo ni ano eh. Ni dating, ni VP eh.
Mm-hmm.
Si, kesyo, ay, ano si ano, sususpend si Baste.
Mm-hmm.
Wala naman.
Oo.
Diba? Kesyo ngayon, i-impeach. Ang daming mga ano eh.
Mm-hmm. Oo. Sa anong ground?
Ang tingin ko kasi, gusto nilang ipakita sa tao na ginigipit sila.
Okay.
Yun yun. Yun lang yun.
Oo.
Tapos ano, syempre, pag sino yung underdog, siya yung kakampihan ng taong bayan.
Oo. Kumbaga parang paawa effect, parang ganon.
Paawa effect sa akin, kung wala naman talaga ha.
Oo. Oo.
Kasi ang sabi sa House, nung nagkaroon nga daw ng meeting tungkol sa pag-line up, wala nga daw sila napag-usapan about the impeachment eh.
Oo. Oo. Ng ano to? Ng senatorial slate, partner, ng administrasyon for
Oo. 2025.
2025 midterm.
So kung, oo, di ba?
Yun lang naman ang pinag-usapan eh.
Parang ang dami-dami kasi in-issue na hindi naman nangyayari, katulad ngayon kay Baste.
Oo.
Pinaingay yun eh.
Natatanggalin, di ba?
Mm.
Tapos ito, impeachment. Sasabi naman wala. So let's wait kung meron talaga.
Mm. Oo.
Pero kung wala at pinapausok lang nila to, ang feeling ko is paawa kasi masyado sila inaapi, di ba?
Oo. Mm. Oo.
Masyado kami sinisiraan, inaapi kami kasi threat sila.
Oo.
Threat sila sa ambisyon nung nasa pwesto.
Oo. Eh, yun naman daw talaga ang nakikita din ni mismo ni VP Sara. Sinabi niya yon sa press conference. Eh talagang, oo, gusto nila talaga ang partner, kalimutan yung mga nagawa ng ano to, ng Duterte administration, palabasin, partner, na may mga binabanggit siyang ganun eh, na hindi parang hindi naging effective at well, ang binabanggit nga niya eh, pumayag lang siyang tumakbo sa pangalawang ano to, partner, pinakamataas na lider ng bansa bilang vice president at katandem ni PBBM, sabi pa nga niya, sa akala, partner, na ipagpatuloy lahat yung mga naumpisahan ng proyekto ng kanyang ama.
Eh, yun nga ang gusto nila palitawin eh. Mm. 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 Ano bang proyekto unang-una?
Oo, eh baka siguro yung mga build.
Makipag-friendship sa China. O talaga, eh, naputol eh.
Oo, oo, hindi siguro din pa.
<laughs>
<laughs> Yung foreign policy.
Naputol eh. O, di ba? Lahat ng pangako naputol eh, yun.
Oo, oo. Hindi baka siguro yung bird, bird, bird. <laughs> Build, build, build. <laughs> Pero hindi kasi parang build, build, build. Eh hindi, tinuloy naman ni ano to ni PBBM eh.
O, parang wala naman.
Iniba nga lang yung ano to, yung ano pangalan ng programa. Build Better More. Oh, di ba?
Oh, nandun pa rin yung build.
PBB. Oh, nandun pa rin.
<laughs>
Build Better More.
Mm.
Oh. Siguro yung war on drugs. Yun. Eh, hindi na ito.
<laughs> Ayaw na. <laughs> Ano pa?
Oo.
Ano pa?
Ano pa ba?
Yun nga, di ba? Yung mga secret deal sa China. Wala na.
Oh, <laughs> kasi talagang kung mapapansin mo, partner, iba talaga yung ano to eh.
Ah. Di ba, ya?
Yung mga programa ni PBBM.
Yung sinusulong ni dating Pangulong Duterte.
Oo.
Ayaw daw niya na ano, di ba, Chacha? Pero nangunguna siya sa federalism, pagbabago ng konstitusyon.
<laughs>
<laughs> Oh, hindi na rin yung pwede.
Kaya nga eh. So anyway, well, sabi naman ng ano din ng Senado diyan, partner,
Mm. Mm.
wag muna kayo magbigay ng ano to, ng opinion diyan patungkol sa impeachment, sabi ni Senate President.
Ano?
Anyway, kung meron naman.
Mag-start naman sa house yun.
Oo, sabi pa niya, kung may mga ganong klaseng mga ano to, may mga ganong klaseng move, eh dadaan man yan dito eh.
Mm.
Hintayin na lang natin.
Ooh.
Pero so far sa ngayon, oo, wala daw siyang naririnig.
Numbers game? Hindi na. Tingin ko hindi.
Oo.
Feel ko lang hindi. Feel ko lang hindi.
Oo.
Tingin ko lang ginagawa lang nila to.
Oo.
Kasi anong ground? Anong ground?
Oo.
Pipilitin ba nila ma-impeach si Sara?
Mhm.
Dahil lang sa ganyan? Dahil sa pag-iingay niya ngayon?
Mhm.
Wala pa naman maliban sa 125 million funds. Confidential funds. Eh, nasa korte na yun eh.
Kaya nga eh. May ano ba? May tawag na ito, partner? May mabigat bang nakikita silang ano rito? Basehan? Na para, oo, na para ma-impeach?
Ngayon? Para ma-impeach?
Ako sa tingin ko wala, partner. Eh kung dito lang sa sinasabi nilang ang kaibigan, ang layo.
Actually, kasi, oh, hindi, malabo to sa kaibigan.
<laughs> <laughs>
Siya ay isang kaibigan. Hindi.
Oo.
Kung ginusto nila, eh di dapat nung una pa lang, doon sa 125M, eh nagsampa na ng kaso eh. So, tingin ko hindi.
Oo.
Tingin ko hindi.
No.
Kanino ba niya kasi nababalitaan?
Ewan ko.
Ibigay niya yung source niya.
Kaya nga eh.
Eh, hindi yung puro ano eh, puro pahaging eh, di ba? Di ba, ilang beses sinabi na si Baste, suspend.
Mm. Oo.
Oh, ano na, ilang taon na ang, ay, ilang taon, ilang weeks na ang nakaraan, wala naman.
Kaya nga. Oo.
Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo.
Oo, eh.
Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.